Wow.
Dito na po tayo sa pamilihan ng Tanauan, Batangas, sa Tambar. Ito, maraming nabibili po ngayon. Ayan. Alam, medyo may mataas na presyo, may mura din. Ayan.
May 50 po.
Sa pastry po ito. Ito naman, 550. May 600 din. Ayun. Okay, hahanap po ulit tayo. Karating lang natin, aalis lang ng sinasakyan ko. Ayan, alas 3 na media. Ayan ang binili ko kanina. Namili po ako ngayon, ayan. Yan ang avocado ko. 500 po yan. 10 kilo, ano, 11 kilo. Nakatawad ako ng 1 kilo. 10 kilo, 500. Tapos ito naman, papaya, 300, 10 kilo din. Kamote, 300, 10 kilo din. Ito naman ang aking mga 50 kilos to eh. Yung aking saging na saba. Ayan, no? Bali, 20 ang kilo. Bili ko sa Tanauan. Tapos ito naman, pipi, avocado ulit. Ayan. Bali, 50 kilos din po yan. Ayan, 500 din po yun ang kilo. Ayan, yun ang ano ko. Ang taas ngayon ng mga gulay, yung katulad ng pitsay, ang pitsay 500 ang 10 kilo. Tapos ito naman, ang ano naman, ang rambutan kanina. Ang rambutan ng kasama ko, binili niya. 50 ang kilo. At saka yung lansones, 100 ang kilo. Sa puhunan po yun, doon sa Tanauan. Ewan ko magkano bintahan po nila dito niyan. Okay, mag-aayos po muna. Oh, bili na po kayo, mga suki. Ito, oh. Ang lalaki ng Suwa. At saka avocado. Ayan. Ayan, isang mapagpalang umaga po sa inyo. Sa mga mahal kong mga taga-subaybay at sa mga kapwa ko vendor at kapwa ko vlogger at sa mga silent viewer ko po dyan. At ganun rin po dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga OFW po natin dyan, kahit saan na sulok ng mundo. Ingat po kayo lagi. Una-una po sa lahat, papasalamat po tayo sa Panginoon at binigyan niya po tayo ng kalakasang katawan at ganun rin po ang ating mga pamilya para magampanan po natin ang ating mga gawain ngayong araw na to. Nagtitinda po ako ngayon. Unang araw po ito. Kahapon po namili ako. Sana gabayan po tayo ni Lord para maging marami naman ang mamimili po sa akin at madali po maubos ang aking paninda. Salamat po, Lord. Ayan, ito po ang aking tinda ngayong araw na to. Unang araw ko po pa lang. Kakatapos ko lang po mag-ayos. Ayan po ang aking tinda. Ayan, may saba, saging, 40 ang kilo.
Ano yan?
<laughs> Tapos ito naman po yung ano po, suwa. O, tig-60 ang isa. Isang piraso. Laki. Oh, mga isang kilo. <laughs> Tapos ito naman po yung ating kamuting dilaw ang laman. O, ayan. 30 ang kalahati. 35 ang puhunan ang kilo. Kaya binibenta ko naman po ng 60 ang kilo. Ganun din po dyan, oh. Ganun rin po ang aking pipino. O, magandang klase ang pipino ko. Berdeng-berde. Ayun, binibenta ko naman po ng 50 ang kilo. 50 ang kilo.
Magkano kilo dito, kuya?
120, ma'am. Ganun rin po yun sa aking avocado. Ang ganda po ng avocado ko ngayon, oh, na kalog po yun, nakalog. Ayun. Nakalog. Pag kinalog, <laughs> nakalog. Yan daw ang magaganda, sabi ng mga customer ko. Ayan. Yan po ang aking tinda lahat. O, ayan. At mayroon pa po akong mga 30 kilos na iniwan doon dahil medyo hilaw pa talaga na avocado. Ayan, ang tinda ni Bob The Vendor. O, mga suki, bili na po kayo. Sige po, mamaya na po ulit. Ayan po, good afternoon po sa inyo lahat. Ayan po, pangalawang araw ko na po ngayon. Wala nung ako yung 60 ang kalahati, ma'am. Oo, kalahati.
Ayan, yan ang marami pa akong ano, avocado sa taas, mga 25 kilos pa po. Yung kanina, madami nang namimili, pero ngayon, mag-antay tayo ng bibili. Maghintay. Yun na lang natira sa 12 yun, no, yung aking suwa. Na yun, pito na lang natira, lima na ang nabili. Tapos, ang kamote ko, 30 kilos, ito na lang ang natira. Ng 15 kilos pa. Ayan, bumili si ma'am ng saging na saba. Oh, ayan.
Pwede ba 23 na lang?
Sige, pwede.
Piso ata ako dito. Ayan, 23 pwede na.
Sige, ma'am, pwede, ma'am. Kung wala talaga, hindi. Thank you, ma'am. 23. Okay.